Sulit at masarap na Filipino food at iba pa ang nakainan ko dito sa Satwa, Dubai.
Oh my God, ang sarap. Mm. Oh, ang dami laman. Ay! Sira na naman ang diet ko nito, promise.
For today's video ay nandito nga ako ngayon sa Crispy Grill Restaurant. Isa to sa masarap at sulit na Filipino restaurant dito sa Satwa.
Isa. Sa.
Tapat lang to ng Manila Building. Malinis ang restaurant, ang service, mabilis.
Mas.
Marami ang servings nila at affordable ang price. Pasok ba sa panlasa ko? Check natin yan.
Tara! Kumain na tayo! Balbakwa. Oh my God, ang lambot. Tatanggal na siya sa buto. Pag-alaman ko ha, Filipino talaga ang chef dito. Kaya naman, kuhang-kuha ang lasang kabayan. Let's try! Shucks, ang sarap. Oh my God, ang sarap. Sira na naman ang diet ko nito, <laughs> promise. At napakamura ha. eighteen dirhams lang. At may rice pang kasama. Hmm. Sarap. Ala eh, kainaman naman sa Jair eh. Gotong Batangas to. Oh, ang dami laman. Tingnan mo. Yung normal na goto na may rice-rice. Ito'y purong kuwan. Ano, bakit gano'n ko yung nagbabatanggan yun na? Ala eh. Tara, try natin. Sa sobrang lambot niya, <laughs> nahiwalay na siya sa buto. <laughs> Tingnan niyo. Ko, alam niyo, ang sarap. Tanggal ang over mo dito sa sabaw pa lang. Ang sarap. Tapos, hindi lang puro laman ha. Meron siya mga laman loob. Ayan oh. Grabe, hindi tinipid sa laman. Apakamura ha. twenty-five dirhams lang. Meron na rin rice kasama. Sulit. Beef kare-kare. Kompleto ha. May gulay. Ay, meron talaga siyang ano. May tuwalya talaga siya. Hindi lang laman. Tingnan nyo. At ang daming laman ha. Ang creamy. Amoy na amoy ko na agad yung peanut. Walang halong excess to, promise. Ay! Namiss ko yung talong. Una kong kakainin to. <laughs> Favorite ko tong kare-kare. Lasa mo yung peanut. Ang creamy niya. Ang lambot ng meat. Sarap ah.
Wow.
Hmm. Ang sarap. Kanto Pares. Hindi talaga ako ma, ano, mapares. So, hindi ko alam kung ano yung masarap na lasa ng pares. But we will try. Ito, marami din laman. Fairness. Kaya hindi ko talaga alam kung ano yung authentic na lasa ng pares. Pero mamaya, tanungin natin ang kaibigan ko na kumakain ito, kung masarap ba or hindi. Eh, masarap ba yung pares?
Masarap. Pares, parang ikaw at ako.
Ay! Ito yung tinatawag nilang puti biryani. Wow, this is chicken biryani. Puti biryani. Alam nyo ba, ang chicken na ito is for only thirteen dirhams. Kung gusto naman po ninyo ng beef, apakamura po. fifteen dirhams lang.
Wow.
Oh, na-miss ko to.
Mm. Ang sarap. Hindi siya maamoy. Ito yung gusto kong biryani. Yung hindi talaga siya ma maamoy. Ito, ang sarap ng biryani. At syempre dito sa Crispy Grill, hindi lang ito yung mga sinaserve nila dito. Ah, marami pa talaga. Ang daming selection po ng mga Filipino food. Merong Indian food, Chinese food, burgers, meron din. Sobrang dami pa talaga. Grabe, sobrang busog. Dito sa Crispy Grill, alam nyo ba, very affordable, murang-mura, masarap. At ang location ha, very accessible talaga. Ano pa inaantay ninyo? Tara na dito sa Crispy Grill. Busog-lusog talaga dito. See you here!